Labas niyo yung asawa ni Flow G!
Puta, lakas ng amaks mo ah.
Kaya hindi lalabas si Flow G, ha? Agawan mo na
Ano, ilala- ilalabas? Ano, ano?
Yung asawa ni Flow G! Asawa na lang ni Flow G! Okay pa! Sikat mo!
Isa pa, isa pa! Lakasan mo!
Yung asawa na lang ni Flow G! G! Putang ina!
<laughs>
Bisyo ka!
Ayan. Nako, maraming maraming salamat po.
Oh, hindi hindi ako magpipigil. Tataya lahat, hindi magtitipid. Gagawin ang dapat kong gawin. Alam ko na magagawa ko rin. Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Alam Michael Jordan mo ma-high score. Kilala magaling pagdating sa ring.
Flow G, labas muna. Pa-picture kami.
Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Kaya yung tiyaga ko tina times four. Ratrat lagi parang rifle. Huwag na huwag ka kakagat sa fake. Iwas ka sa foul. Huwag kang makampante, ingat sa galaw. Huwag puro atake, aralin dumipensa. Minsan din depende yan kung paano ka pumwersa. Minsan kailangan pabahay ng pasensya. Isa yan sa mga pangunahing diferensya. Pag natambakan ka na, doon ka magapit. Pero pag nakalamang ka na, nakakampante. Sana kuha mo yung punto. Mula simula hanggang sa dulo. Dapat isagad mo yung laro mo. Dapat lagi nakatutok kada minuto. Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Mala Michael Jordan no my score. Kilalang magaling pagdating sa ring. Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Kaya yung tiyaga ko tina times four. Ratrat lagi parang rifle. Kasama na sa laro, natural lang madapa, natural lang matalisod, natural mabutata. Di ka dapat natitinag, di ka dapat mauga, di ka dapat nangihina, di nila pwede makita. Kung matalo manalo, hanapin ko sa kamali, para malaman mo rin kung saan mo kailangan magbawi. Yung pinakamagaling na ikaw pa na palabasin. Dapat ay wala kang pagkakataon na palalabasin. Bawal ang malambot na binti, kailangan buo ang dibdib.
Kuya, harap! Ya! Idol! Idol! Harap, harap! Go, J! Go, J! Go, J!
Labas niyo yung asawa ni Flow G!
Puta, lakas ng Max mo ah.
Kaya hindi lalabas si Flow G, aagawan mo na asawa.
Ano ilalabas? Ilalabas? Ano? Ano?
Yung asawa ni Flow G! Asawa na lang ni Flow G! Okay ba?
Baka mapraning ka sa aking mga bagong parating. Mahihilo kahit na di ka lasing. Sa dami ng tinanim, abang na lang sa bunga para pitasin. Habang sila gutom, patos na kanin with asin. Puro papel lang ang pwede, walang barya. Di lang dyan, pati bulsa, busog lagi, walang palya. Nakaipon ako ng milyon na walang gamit na alkansya. Lumawa ka pangalan ng walang dungis, walang mantsa. Asahan mong sobrang smooth ng move, ang good ng mood. Kumalagi lang sa studio good. Di ako cook pero busog kapag nag-serve ng food. Yung rap ko ang sarap, yung rap nyo ang sarap. I-mute. Kaya magmano ka, para pag natalo may balato ka. Wala nang dapat pa na pagtalunan, may nanalo na. May mga plano pa na bago, gusto pa na. Klaro-klaro na lahat sila dehado na. Sumang-ayon ka man sa'kin o hindi, kung anong meron ako hindi ko hiningi. Pagod puyat dugo pawis bago makuha yung nais. Kumilos ako di lang basta humiling. Kaya kahit sumang-ayon ka man sa'kin o hindi, kung anong meron ako hindi ko hiningi. Pagod puyat dugo pawis bago makuha yung nais. Kumilos ako di lang basta humiling. Verse two. Ah, utak ko malawak maladagat, yan ang mga banat at balak. Makilala kagad kasi hangad lang mukha mababad sa sobrang lalim. Nagkakadagat ng maaasim ay yung inalat. Halos abot kamay na nila yung pangarap pero di pa rin pinalad. Sige, unahan palagi ng yabang hanggang sa maipanalo ang laban. Pero masais pa rin yung manalo ka muna sa una tsaka mo iyabang. Kung hanapin yung mga hiyawang kung sa kasipagan di ka makitaan. Kasi yan di naman ang una kong pinakita bago ko ito pagkakitaan. Dito madalian na makuha, dito di mo sigurado.